Hey, mga idol, maayong udto. Magandang tanghali po mga idol. Dito po tayo mga idol kasi yung paa ko mga idol sobrang sakit ba. Mga isang buwan na po ito mga idol. Yung ano siya ba, binhod. At andito sakit, masakit po dito sa ilalim. Yung sa ano ko dito, bagtak. Sakit kay mga idol. Ako na lang po ang nag ano ato dito mga idol, naghilot. Kasi yung asawa ko hindi din marunong maghilot. Mga anak ko hindi din. Pag hindi siya mainsaktuhan sa paghilot, palaging ano siya, sumakit yung paa, at saka dito. Binhod ba, hindi ako makaganon. Makaganon ako tapos pagbalik, super sakit na dito. Dito. Kita bisig sa kusog duot mga idol oh. Lami kasi iduot og kusog mga idol. Ito. Kita yung idol. Kung kinsay maka-view sa aking video, paglihog lang ko og comment ug unsay maayong itambal ani, kung ano ba ang gamot na para dito para mawala yung sakit, kasi sobrang sakit po mga idol. Pinahilot na din to ni Mrs. Mga 2 buwan na. Pagkatapos hindi ko na pinahilot sa kanya kasi biglang ano, palaging sumakit ng ano ko, paa. Mag-ano sa ba, magngulngul or ngot-ngot. Ito. Pag magganon ako mga idol, hindi siya ano, makaganon ako. Tapos pagbalik ko ganon ana, na sakit na kay dito mga idol. Dito banda. Sobrang sakit talaga mga idol.
Masarap siya ano, hilutin ng mabigat na kamay para ramdam ko ang ano ba, yung bigat sa kamay para ano, para mahagod yung sakit. Ito. Sakita. So hanggang dito na lang po mga idol. Paki-comment ako mga idol kung ano ba ang lunas dito mga idol. Pinakita ko lang ito mga idol kasi masakit na talaga. Comment lang mga idol kung kinsa ang makabiew sa akong video. Daghang salamat po. Thank you po.